Tapos yung vodka na ilagay mo.
Isa lang?
Isang timplahan lang ba gagawin natin? Wala nang timplahan mamaya? Haluin mo ulit.
Right?
Tikman mo na nga kung ano.
Kalahati? Vodka ba yan?
May stopper yan. Kaya, may stopper siya eh.
Bakit ba yan?
Tanggalin mo kaya stopper. Matatanggal mo ba? Ayan, pwede pa lang squeeze.
Good?
Yeah, ubos mo na.
Ha?
Ubos mo na. Yeah, saluhin mo ulit. <clears throat>
Good?
Haluin mo muna. Ayan ay yung Blue Lagoon.
Ba't yellow?
Wala pa yung blue. Ayan yung blue. Oh. Ayan. Huwag mo masyadong damihan.
Anong gaano kadami?
Sige, sabihin ko sa'yo. Kopya, okay na yan. Basta magiging green kasi yan eh.
Almost good?
Ayan na. Ibig sa labas yan ilagay.
Okay.
Okay, next.
What next?
Yung lemonade.
Next one.
Next one is blue lemonade. Yan.
Dalawa, isa lang.
Dalawa. Isa muna. Tapos ilagay muna itong dalawang vodka na ano.
Tapos yung dalawang vodka muna ilagay mo. Para ano, malaman natin yung gaano kadaan.
Diretso na sa sasakyan na yan.
Yung baso pala na ano, paano yung mga baso mo? Baka palit-palit ng baso yan.
Yung ano, transparent. Tapos may pentel pen pala yung sinabi dapat lalagyan niya.
Ayan. Tapos ilagay mo na lang isang lemonade para ano na siya.
Isa?
Yep.
Aapaw na yan.
Yeah. And then, yung juice. Yan. Squeeze mo lang dyan.
Blue din.
Kulay blue yan. Ito green. Mix mo na. Mix mo muna. Asa yung pang-mix mo? <clears throat> Isa ba? Ano, okay na yun sa'yo? Pwede mo pa naman ilagay yung blue isa. Ito. Kahit di mo na siya ubusin.
Kailangan mo pala blue pala.
Tapang.
Ha?
Nalasahan ko yung ano.
Alin?
Yung alak.
Yun yung medyo matapang.
<clears throat>
Oh! Malas ang ilong ko ah.
Ito ay ano,
Ano naman yan?
blue lemonade.
Blue lemonade naman to.
Yeah, blue lemonade.
Ooh. Ito, pang-clear ng sinus eh, oh.
Oh.
Yan daw mga drinks ilagay sa fridge para malamig.
Then, ilagay mo na yung preska. Yung dalawang preska.
Ito naman. Dali, hindi ko matikman.
Kulang sa ano?
Hindi, ito. Kulang sa pineapple yan. Pero, anong alcohol? Pampatanggal ng sinus. Pampatanggal, pampaklear ng sinus pala. <laughs> Pampaklear ng sinus. Ito.
Baka naman malasing ka ng kakaano.
Bakit ikaw unang tumitikim niyan?
Ano?
Siyempre, ganun talaga yun.
Sasayaw-sayaw ka na niyan. <laughs>
Baka extra na.
<laughs>
Kanina, ganyan na ganyan na nga ako kasi siyempre yung pakinig ng banda ba?
Mm.
Nakakaindak.
Ayun, Captain Morgan.
Ito nga, parang blue ano siya.
Blueberry lemonade to.
Boss!
Yeah, okay. Yeah, lemonade. Lasang-lasang lemonade.
Pinabuhat mo naman si... Wala nang space yan, boss.
Ito parang hint lang siya ng alcohol.
Ah, dyan?
Ito.
Layo naman pala niyan.
Okay.
Oh, sorry na. Pinagbuhat ah.
Oh my gosh. Rum na rum talaga yan ah. Oh my goodness.
Lahat yan may ano, may alcohol,
Pagupit ka?
Yeah.
Rons?
Nako. Kailangan make sure the kids are not is
Oh. Not drinking.
Tingnan mo naman si Papa Ron.
getting...
Kuya Ronnie, para kang ano ah.
Ay.
Donya.
Paano nga to? Bukas. Ay.
Picture mo kayong dalawa, dali.
So then you have to drink.
Tsara mo kami ni Kuya Ronnie.
Hi.
Grace is gonna drink and I'm gonna drive.
Yes. Yes.
Akala ko kulay ano yan.
Goal?
Ano yan, Kuya Ron?
Yeah. Buubus.
Ay!
Oh!
Uy!
Uy!
Okay lang, okay lang. Sige, ihaluin mo.
Ala! Pang Christmas tree ata yan ah.
Mainom ba yun? Parang ano lang.
Yeah.
Kaya nga nangingin ba Ay, Ron, hindi ka naman nakatingin eh. Kiss mo si Ron.
No. Parang pang sa kuko yata ni Ronnie yun.
Sabi niya na. Uy, Mama!
That's edible glitters.
Picture mo kami.
Kahit man lang dito. Yan, picture ko kayo.
Ayan, tingnan mo yung tsura. Oh. Edible glitters yan.
Anong Max?
Oh my gosh.
Okay na yan.
No, I think parang kaliskis
Ah!
Ah, tikman mo na.
lang na fish na kaliskis.
Tikman mo yung lasa.
Okay, tikman natin.
Parang pinakamatapang ata yan.
Tikman mo, Grace.
That's...
Kasi isang boteng rum eh. Rum, balam, bam, bam.
Ano kulang sa ano? May maraming presko pa naman doon.
Titikman natin.
It's okay lang.
Ay, hindi, sandali.
Sweet.
Naku, masama yung tikim-tikim na yan. Mamaya, lasing.
Siya ang lasing niyan.
Oh, siya lasing yan.